Yan. Ang gaganda po ng mga bulaklak dito guys. Oh. Nandito pa rin po ako sa Blue Mountain guys. Ang gaganda ng mga bahay dito. Medyo may mga kalumaan na. Pero ito siguro pinakamayaman dito kasi dalawa yung lote niya eh. Yan. Dito sa side na ito maliliit lang po yung mga bahay. Pero dito, dito pala sa side na ito ang magaganda guys. Oh. Napakatahimik po dito. Ayan. Maliliit lang po yung mga ano dito. Sa side nito, sa left side. Ito ang ganda-ganda. Mga bago na po ito siguro. Wala kang makikitang nag-uumpukan dito guys. Ito ang magandang lugar para sa akin. Walang mga marites. Yung mga up and down po yung mga bahay dito.
Ang taas-taas po ng bundok, oh. Nandito pa rin po ako sa Blue Mountain. Ayan, tagsibol na po. Oh. Nagsisimula na pong mamulaklak itong ang tawag dito. Ayan, may bakante pa pong lote dito. <laughs> Siguro naman guys, hindi po ako uh, mawawala dito kasi dire-diretso lang po ang ano eh. Pagdating po dun sa dulo na yun, liliko naman po ako pabalik. Ah, ayan. Ang ganda po ng mga ano dito. Hindi po uso dito yung pataasan ng bakod guys.
Napaka-peaceful po dito guys at napakalinis po na lugar. Yan. Yung mga bahay na maliliit yan guys. Maliit lang pong tignan pero pag pinasok mo yan, napakalaki.
Balik na po tayo guys. Huwag hahabulin tayo ng aso.